Hello, magandang araw, mga kagulong. Sa ngayon, dito po tayo sa EDSA. Kasi nga ay dinadry run nila yung NCAP ngayon. Kaya medyo maluwag-maluwag na ngayon. Pinapatupad na nila yung NCAP dito. No, saka yung sinasabi nila number scheme at even na scheme, pinapatupad po nila ngayon yan. Ngayon, nandito tayo. Titignan natin ang sitwasyon ng pagbabago ng kaluwagan ng EDSA. Kasi po ang EDSA, ito, mapapansin nyo naman, tingnan nyo naman yung kalye ng EDSA, di ba? Napakatagal ng ganito to. Ngayon, ang plano ng gobyerno natin, i-rehabilitate dito yung kalsada. Kasi nga, sa sobrang tagal na ng panahon, hindi na rin na, ano, kaya ano, talagang iba ng takbo ng sasakyan ito, maluwag na. Ayan po, sinare lang natin para malaman nyo ang mga pangyayari dito sa EDSA. Basta tatandaan nyo, meron na pong
Pagkaraan ng 300 metro, Gamitin ang dalawang daanan sa kaliwa upang dumiretso.
NCAP. Number scheme. Number scheme at even number scheme. Ayan po, na-share lang po natin sa inyo para po may idea ang mga kapwa natin biyahedor. Kaya pakisupport na lang ating mga video para sa susunod na video, meron tayong i-update. Maraming salamat.